Alright. Ayan. Ayan, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. Salamat po sa inyong ah, patuloy na pagsubaybay at ah, pagtangkilik po sa ating ah, Positive Parenting Matters. Okay. Ayan. So sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so ah, yun lang naman yung pakiusap ko. Paki-subscribe po, paki-click lang po yung sub, ah, subscription, no? Yung subscribe button. Ayan. Para naman ho, ano, para naman dadami tayo <laughs> sa ating community dito sa YouTube channel. But of course, sa mga nasa Facebook din, of course, I'm inviting you to be to be uh, part, no? To be a follower as well sa ato sa ating uh, sa ating uh, Facebook channel. Ayan. So, okay guys. So sa gabing ito, pag mag-uusap na naman tayo, may mga pag-uusapan ulit tayo ng mga uh, topic, no? Mga topic na mainit-init at uh, controversial <laughs> na topic. Okay? So sa gabing ito, uh, pag-uusapan natin, no, ang isang mainit at marami talagang mga nagre-react dito. Marami talaga ang mga, minsan nga, alam nyo, minsan naaaway ho ako ha, sa mga topic na to. Uh, marami pong mga, in fact, minsan tayo ay nakakatanggap ng mga, mga sabihin na natin parang mga threatening actions o mga pananalita. Minsan nabubuli ho tayo rito. But uh, hindi tayo titigil, no? Dahil alam natin na ito'y makakatulong para sa lahat, lalo na sa proteksyon ng ating mga bata. So sa gabing ito, pag-uusapan po natin ang lima, limang ano, uh, I will be giving you five uh, online games. Ay, pag-uusapan natin mga online games, kaya lang itong mga larong ito ay masasabi po natin guys na mga may bantang panganib, no? May mga bantang panganib para dun sa mga anak natin between six to twelve years old. Ayan. So yun ang mga pag-uusapan natin for tonight. Okay. So, uh, alam nyo, ang akala ng marami kasi sa atin, ang mga larong ito ay okay lang kasi pambata naman yan eh. Hindi naman yan na, ano, laro-laro lang naman yan eh. So, syempre itong mga larong ito, yung mga, yung mga ipapakita ko sa inyo, uh, mga sikat ito, no? Hindi lang mga bata actually ang ano, uh, Dapat hindi lang mga, ah, hindi lang mga bata ang nahuhumaling sa larong ito, sa mga larong ito, kundi pati mga matatanda. In fact nga, mas marami, marami din ang mga matatanda, mga adults, na mga naa-addict din po sa, sa mga online games na ito. Kaya lang, sa kung ibibigay, ilalahad ko sa inyo yung mga nakakatakot na mga ah, bantang panganib, lalo na po, no, naka, na, ah, nakakatakot ito para dun sa mga bata na mga six to twelve years old. Dahil nga po, ang mga ganitong edad ng mga bata, kapag sila ay na-expose, sila po ay tumataas ang kanilang vulnerability. At marami po sa atin, mga magulang, ang hindi po alam ito. Dahil nga po, lalo na, ah, may mga magulang na hindi ho talaga sanay, hindi ho talaga exposed, no, pagdating sa ah, mga digital technologies. Kaya sa, lagi kong sinasabi sa mga magulang na dapat tayo ay maging bukas na rin, na dapat ay matuto at ma-appreciate natin ano kung ano yung mga nasa mga digital technologies, ano yung mga online games, mga videos, and even mga artificial uh, intelligence na mga technologies. Okay, so wag na tayong mag, uh, ano, wag na nating patagalin, guys. So, magsisimula tayo. So, ang unang game na we can say na mayroon siyang uh, bantang panganib para sa ating mga anak ay ang una ay ang Roblox. Ayan. So pag-usapan natin, ano bang meron dyan sa loob ng Roblox na yan? Ba't siya, uh, ba't siya pwede nating mai-consider na one of the dangerous, no? Mga medyo delikado siya na uh, laro na pwedeng laruin ng mga bata nasa edad na six to twelve years old. Alam nyo kasi ang Roblox, ang unique sa kanya is that it is isa siyang game na maaaring may mga individual na tao na gumagawa rin ng game sa loob ng isang game. Yun yung isang uh, magandang feature para sa kanya. Kaya lang, uh, dahil napaka-open space po nitong uh, Roblox na to, uh, marami sa mga gumagawa ng mga laro na may mga larong uh, nagpo-promote ng violence. In fact nga, may iba kalaswaan, no? Mga sexual themes, kaya naman mga nakakatakot or mga horror na mga themes sa mga themes ng mga games na wherein may malaki itong uh, impact or effect dun sa bata, lalo na sa kanyang brain development, ano? Dahil nga uh, dahil siya ay bata pa, so nagkakaroon ngayon ng malakas na absorption sa kung ano man yung kanyang mga natutunan dun sa loob mismo ng mga games na ito. At isa pang napakadelikadong fe- uh, isang feature na na kung saan may uh, pwedeng yung mga bantang panganib ay mangyari ay yung kanyang uh, chat features. So yung chat feature po niya ay open chat po siya. Kaya marami po mga naglilipa ng mga tinatawag po natin mga online predators. Ito po mga online predators na to, uh, sila po yung mga individual, lalo na ho karamihan po dyan ay mga adults na gumagawa po niyan. Meron din naman po mga bata, pero Karamihan po, mga adults. So andyan po sila para gumagawa po sila ng grooming ang tawag. Kapag sinasabi natin grooming, parang inaakit, no? Pang-aakit ito sa mga bata. So yung anak mo, akala niya yung kanyang kachat ay kapareho niya ng bata. Pero yun pala, hindi na, adult na pala siya at nanggo-grooming lang siya para makahanap lang ng pang, na mabibiktima. Ang mga taong ito ay may mga problema sa, sa ano sa utak, no? Mga may mga psychological problems ika nga, uh, na hindi rin natin kilala at hindi rin natin alam kung saan sila, at mahirap po ito silang hanapin. Kaya nga, kaya example sa atin sa Pilipinas, wala ho tayong ganong kalakas na capacity para ho hanapin ang mga yan at saan po ang mga yan. Okay? At uh, isa pa, may mga in-app or in-app purchases kung tawagin na kailangan na naaengganyo yung mga bata na bumili, no? Kasi pag bumili ka, mas lalong nag-a-upgrade yung iyong uh, yung iyong parang bahay o yung uh, ano mo, no, yung system mo mismo. Kaya la, kaya maraming mga bata rito na, na nabubudol, no, na binubudol sila minsan o mga scamming. Uh, minsan may mga credit cards pa nga ng kanilang mga magulang na ginagamit nila. May mga bata rin na natututo na magnakaw sa kanilang mga magulang. Ginagamit yung credit cards o kaya naman mga debit cards para pambili nitong mga in-app purchases na to na nasa loob mismo ng uh, Roblox uh, as a game. Kaya kaya na ma, ma, ma uh, uh, consider natin yung larong ito as one of uh, the very dangerous na laro para sa mga bata nasa edad na six to twelve years old. Okay, number two. Okay, number two naman ay ang larong Fortnite. Okay? Yung Fortnite kasi guys, ito alam nyo, napaka-exciting itong laruin yung Fortnite. Kasi ano siya eh, para siyang Battle Royale. Yun yung kanyang theme sa ano na to. So ang premise talaga ng larong Fortnite is yung uh, kailangan mong pumatay. Meaning napaka-violente nito. Gera, parang gera, kumbaga ano. So para pumatay ka, uh, kailangan mong pumatay para manalo. So with this, it introduce, it promotes, I mean, it promotes violence dun sa bata. At alam niyo ho, yung ano nito, ang isa sa magandang feature actually nitong uh, game na to, hindi lang siya yung text chat, kundi, kundi meron din siyang voice chat. Kaya nakakausap ng players uh, yung bawat isa, kahit hindi siya yung katabi niya, hindi. Kahit nasa ibang lugar siya, ay nakakausap po niya. At because of this, ito yung nakakaengganyo, no, na natututo silang magmura, natututo sila ng mga uh, pag-aalipusta o kaya mga inappropriate behaviors, uh, o kaya pambubuli mismo, no, pag-aaway dun mismo sa loob ng, ng chat na to. Dahil napaka Ano to, nakakabuhay ng dugo <laughs> actually ang larong ito. Kaya sobrang addictive. Napaka-addictive po nito dahil uh, nalalagay parang nagiging fixated ka kasi kailangan mo maging strategic, magiging ano, parang nasa ano ka eh, nasa ibang parang uh, real world kumbaga pag nilalaro mo na siya. Kaya maraming mga bata da, uh, na nakahantong sa pagiging addicted at marami din sa kanila ang nawawalan ng gana sa pag-aaral dahil nagiging fixated yung kanilang pag-iisip sa larong ito. Parang parang na-absorb niyang utak tsaka hindi mawala-wala. Uh, lalo na pag mayroon siyang talagang uh, alam niyo na, yung nakainitan <laughs> doon sa laro, no? Lalo na pag nagkaroon ng murahan at pag-aaway-away mismo, no, within the voice chat features. At marami din sa mga bata, according to the studies, na nahihirapan sa tulog uh, dahil sa epekto nitong uh, ganitong uh, laro, no, na Fortnite. Okay, so let's go to the number three. Number three naman ay ang uh, Scary Teacher o kaya Granny, Granny, Scary Granny yung tawag sa, sa larong iyan. Actually, horror game po siya. Isa po siyang horror game. So, mga puno po ito ng mga jump scares, tsaka kung makita nyo yung kanyang visuals, maitim, madilim. Kaya nga madilim. Kasi nga, horror eh. So, basically, nagdudulot po siya ng takot, tsaka anxiety, at tsaka mga nightmares, lalo na po yung mga younger children, like six, seven, or eight years old, na naa-addict po nito. Actually, kahit horror siya, nakakatakot, very addictive din yung itong larong ito. At isang napakadelikado in this game, marami siyang mga ads na lumalabas, mga advertisements, kumbaga. Uh, sa mga, kasi free game po siya eh, free game. Uh, kaya maraming lumalabas na mga ads at uh, kadalasan at marami ha sa mga ads na to ay mga adult content na mga ads. Mga malalaswa o kaya mga sexualized content na mga advertisements na pwedeng makita ng mga bata at pwede po siyang ma-expose yung mga bata. Kaya kung maalala ninyo yung binabanggit ko noon sa isang content, no, kung uh, yung edad ng bata na kung saan nagsisimula silang uh, nagkakaroon ng exposure. Actually, it's not just really about typing in the internet, the web browser, yung mga uh, mga mga ano to, mga uh, pornographic na mga websites, kung hindi mismo sa mga larong ito, nabibigyan sila ng access kasi nga may mga bigla na lang lumalabas na mga uh, inviting, no? Mga sexually inviting na mga content na mga advertisements uh, sa loob mismo ng game na to.
Okay, now let's go to the number four. Number four naman, ito maraming nahuhumaling actually sa larong ito. And in fact, isa yan sa isang ang mga anak ko na na-addict sa, sa larong ito at one time uh, in their lives, no? Ito yung Among Us. At marami pa rin ha, sa totoo lang marami pa rin. Ah, akala ko nga wala na yung Among Us ngayon eh. Pero sa totoo lang marami din pa pala ang mga naglalaro nito. And in fact, uh, sa panahon na to, ang Among Us ay medyo upgraded na siya, no? Ang dami na niyang pwedeng gawin. So kung titingnan mo yung Among Us, guys, uh, ano siya? Uh, cute. <laughs> Kung tingnan mo yung kanyang mga characters, napaka-cute nila, di ba? At uh, ang larong ito kasi meron din siyang open chat feature na kung saan napakadelikado. Dahil ito yung isa sa mga features na kung saan uh, nakakapasok at madalas ha, marami, sobrang dami na mga ano rito ha, mga online predators na nakakapasok, mga adults pa mismo, na biglang kumakausap doon sa mga anak natin. Oo. Uh, I would tell you, no, isa ang anak ko noon na nabiktima dito. Buti na lang na-intercept namin kaagad, no, yung, yung anak. Kasi nga, minomonitor namin kung ano yung mga nilalaro niya at anong klase yung mga laro at mga features ng mga nilalaro niya. Kaya nung nakita namin, talagang tigil, no, ban ang Among Us sa amin sa bahay. At uh, sabi ko nga, uh, dahil napaka-cute kasi ng mga characters, kaya naiengganyo yung mga younger children na maglaro nitong Among Us na to. At uh, dahil diyan, uh, naiengganyo din yung mga, mga online predators kasi alam nila na maraming bata ang mga naglalaro po doon. Kaya mas madali silang makapang-grooming, madali silang makapang-scamming. Kapag nag-grooming po yung anak po nyo dyan at hindi nyo nababantayan, naku po, delikado. Uh, malalagay po siya sa online sexual abuse and exploitation na sitwasyon. At ang laro pong ito, no, ang, ang larong ito, na sa totoo lang, umiikot actually ang context niya dun sa pagsisinungaling o deception. Kaya yung bata, habang matagal na siyang naglalaro o lalo na pag naging fixated or addicted na siya, nagkakaroon tuloy ng confusion. Isa yan sa nagiging epekto. Nakakaroon siya ng confusion, naguguluhan yung isip niya. Yung bang na hindi na niya alam how to identify what is truth and what is not true. No? Ano yung uh, kasinungalingan versus dun sa uh, tawag nito, uh, yung katotohanan. No? Nagkakaroon siya ng ganong struggle sa pag-identify po nun because this game is really very, very uh, deceptive.
Uh, meron, meron talaga siyang ganong uh, klase ng uh, uh, deception because with, this is already part of the mechanics of the game in order for you to win the game. Yun yung, yun kasi yung dahilan po. No? Okay. Now, punta tayo. Last one. Ito, napaka sobrang delikado itong number five, sa totoo lang. Uh, kailangan ninyong ano to, mga parents, we need to be uh, worry about it. We need to be careful. We need to monitor closely talaga yung mga anak natin uh, regarding this uh, this game. No? Ang ano na to, hindi naman siya game basically, no? It is actually through the TikTok. Yung mga TikTok challenges, marami po ito hanggang sa ngayon, meron pa at marami po nito. May mga TikTok challenges kasi na pinapakita, ginagawa nilang trend. Mga delikado po siyang mga activities o mga behaviors or mga actions. Tapos, ang ginagawa nito sa TikTok na to, kapag naging viral siya, nagkakaroon ng mga challenges. Ah, parang tulad siya ng Minecraft actually. Parang ginaya nila sa ganon yung Minecraft. Pero ito lang, may iba kasi sinasabi, o sige, pag kinain mo yan, ah, bibigyan kita ng, let's say, ah, three hundred stars. O kaya, may, may mga gifts kasi po yan eh. May mga tokens po kasi yan dun sa TikTok. Kaya pag sumayaw ka ng ganito, o ah, yung bang uh, gawin mong kakatawa yung sarili mo, may mga iba ho talaga, may, hindi lang iba, marami na very extreme. At saka kapag yung mga batang, ano, mga batang edad, yung mga younger ages, like six, seven, eight, and nine, even twelve nga years old eh, yung six to twelve years old, ah, naiengganyo, lalo na ho, meron pong katapat kasi na pera. Kaya nagka-, napakadelikado. Marami pong mga bata nito na nadadala ho sa emergency, ah, hospital, no, sa emergency section because of these challenges. Ah, kung kahit ano-ano lang, no, ang pinapagawa. Mga extreme dares po kasi siya. Tsaka yung iba ho talaga, parang pinag, parang trip lang. Ga- Again, no, it, there is something, a psychological problem to people who are, you know, giving some this kind of mga ano, mga dares or mga mga challenges. At yung iba naman kinakagat ah, dahil trending, at lalo na kapag yung anak mo dumadaan sa identity crisis, naghahanap siya ng someone who can give the affirmation, ah, yun yung isang problema doon. Tapos yung iba naman mo talaga naiengganyo because of ah, monetary na ah, equivalent, no, sa kanyang mga ginagawang dares. At ah, bukod dito guys, ha, nadadala rin sila kasi yung angkop kasi nung nung content. Siyempre kapag nasa social media, nagawa mo halimbawa yung yung ano 'no, yung challenge, nagiging sikat ka at tumataas yung views mo. Tsaka pag tumaas yung views, may kaakibat din yan ng mga followers. Lalo sa TikTok, padamihan ng followers yan. So yun yung isa nakakaengganyo din. Kaya marami sa mga kabataan ang na, na pumapasok no sa ganitong klase mga challenges. Okay? So, to wrap up no sa ating uh, discussion for tonight. Mga magulang, ang akala lang natin kasi sa mga larong ito harmless. Kasi laro lang naman yan eh, games lang naman eh. Uh, we need to increase our knowledge and awareness. Dahil sa sa online, sa at sa online world no, ng mga digital applications, digital technologies, palaging may mga nakatago pong mga bantang panganib na alam nyo, sa unang tingin hindi natin agad nakikita. Ang akala lang kasi natin, eh cute kasi siya, maganda yung characters, parang ang iba pa nga sinasabi, okay lang yan kasi ano lang naman yan, games lang naman yan, wala naman yung problema, no? Ah, para sa atin, parang hindi naman siya masama na laro. Well, basically naman talaga, the game in itself, kung titingnan mo siya, hindi naman siya talaga ah, masama. Where in fact, no, we will give a benefit of the doubt mismo. Yung mga creators po niyan, hindi naman talaga nila ah, objective na malagay sa kasamaan o mapasama yung mga gumagamit no at mga naglalaro sa kanilang mga ginawang ah, games. Kaya lang kasi pag nilagay na yung iba't ibang klaseng features, like for example, mga open chat features, meron at meron ho talaga kasi siyang mga mga predators, no? Mga abusers kumbaga. So, ibig sabihin lang din, ito itong mga taong ito na may mga problema din sa kanilang sarili, may problema din sa mga pag-iisip, nag-a-upgrade din sila. Ang akala kasi natin noon, ah, yung pang-aabuso nasa daan lang, sa ah, mga madidilim na kalye, gano'n. Yung akala lang natin. Pero ngayon kasi nag-a-upgrade na rin po ang mga ito. Where in fact nga, no, gumagamit na rin sila ng mga ah, financial ah, transactions, tech- ah, technologies, no? Mga fintechs para mai-transact nila yung kanilang mga gusto. Dahil nga, itong mga taong ito ay meron din mga problema sa kanilang pag-iisip, meron din problema sa kanilang mismong buhay. Kaya tayo sa mga magulang, ang encouragement natin sa gabing ito is we have to increase our knowledge. We have to increase our awareness.
Dahil hindi po biro ang online sexual abuse and exploitation. Masama po talaga siya at napakamasama po ang epekto nito sa buhay ng ating mga anak. At kapag ito po ay nangyari, ang hirap na po siyang i-reverse o ayusin. Maayos man siguro, pero it will take time, it will take a lot of resources, and it will take even the life of your child. Kaya sa mga magulang na nakakapanood ng video na to, ito po ang challenge sa atin, na tayo po ay maging mapagmatsyag, tayo po ay minsan gumawa din ng pamamaraan na aralin din natin kung ano yung mga pinapanood, kung ano yung mga nilalaro din ng ating mga anak. So, kung ikaw ay natu- may natutunan dito sa video na to, uh, nire-request ko lang sa inyo is to like uh, this video and share this video. And kung ikaw ay may mga reaksyon or opinion, please type in the comment section. So hanggang sa muli, at uh, tayo ay magkita-kita uli bukas, uh, same time and same channel. So please don't forget to subscribe in our YouTube channel and follow us in our Facebook page. With